Ngayong umaga, hindi po ako ang bida. Kayo po ang bida. Dahil maagang maaga ang Pasko, December five pa lang, ramdam na ramdam nyo na ang pagmamahal ng lungsod ng Maynila.
Pero sa araw na ito, gusto po namin ipadama ang pagmamahal, ang diwa ng Kapaskuhan.
Pasko na, sinta ko, hanap, hanap kita. Namamasko po! Konsehal Philip Lacuna, bumabati po ng peace, hope, love. Maligayang Pasko po sa ating lahat. Mabuhay po tayong lahat.
Handog po namin sa inyo ang diwa ng Kapaskuhan.
Pahintulutan niyo rin akong uh, bumati ng isang maligayang Pasko at sana po maging masagana po ang ating bagong taon.
Maraming salamat sa inyo at uh, happy uh, Happy New Year, Merry Christmas, Happy Valentine.
Umaabanteng Pasko sa inyo lahat at Honey New Year.
Mga batang punta, kumusta po kayo?
At narito po kami, bumabati kami sa inyo ng uh, magandang umaga. Siyempre sa pangunguna ni Mayor Honey Lacuna-Pangan. Narito po kami para maghandog lang po ng uh, konting kasiyahan.
Nandirito po kami para personal naming maiabot sa inyo aming munting pamaskong handog. Gusto ko lang po kayong batiin ng isang Merry, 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 Merry and Merry Christmas and a Honey Yule Year. Ang Pasko sa Maynila, may kalinga, may ginhawa, may saya.
Merry Christmas and a Happy New Year. Maraming salamat po.
Po ngayon, nandito kami sa inyong harapan. Ang mga pinangako po ay ginagawa. Tama?
Maraming salamat. Merry Christmas and a Honey
and Happy New, New Year. Mabuhay po!
Maulan na hapon! Biyaya po yan mula sa Diyos! Maligayang Pasko! At naway, meron tayong magandang pangangatawan at maraming biyaya.
Merry Christmas po and Happy New Year!